Blind items mahanap mo, pwesta sa isipan at pagganahan pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinauumalingan at pilit na hinuhulaan ng The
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 Who!
Who! Ano ang unang hashtag?
Mm. Yan na.
Mm-hmm.
Hashtag, hashtag, hashtag.
Naku, ako na lang. Naku.
Buyang, grabe.
<laughs> Alam niyo naman.
Oo, mga
Grabe!
<laughs> Oo.
Iisa ang pattern.
Oh, ayan na.
buyang-yang
Buyangyang. May kinalaman ito sa isang male personality.
na naman.
Oh, ito.
Text one to no one, ah.
Oo, ito na.
Ah.
Namataan itong si male personality sa isang sosyalan, sa isang sosyal na lugar.
Mm.
Oo.
At least hindi sa spa.
Hindi.
Ay, ang taray.
Oh. Pero eto na. Oh, etong si male personality ay nagpunta ng men's room dahil bilang male naman siya.
Ah.
Pagpunta niya sa men's room, nagkataon naman, hindi naman puno yung C R, kundi marami lang mga Becky sa loob.
Aray.
Mm.
Marami mga badaf.
Awkward.
Oh, awkward stage. <laughs> So eto na, aba. Siguro napansin ni male personality na marami vaklado sa C
Siyempre nagka... Oo.
Mm-mm.
R. Bigla na lang naghubo ng pants.
Oo. All the way.
Grabe.
Hindi, hanggang dito muna.
Ah.
Ganyan. So anong, anong, anong ganap? Di yung mga nasa lababo, nasa urinal.
Oo, parang...
Anong ganap nito si male personality?
Oo.
Oo.
Eh, in fairness, pag nakita mo siya, makikilala mo si male personality dahil isa siyang male
Mm.
Siyempre.
personality. Diba? So dead na lang sila, hindi nila pinapansin.
Oo.
Mamayang konti, pumunta na sa urinal, doon sa gitna, na walang tao, syempre.
Oh. Oh.
Mm.
Gin, eh, hindi naman ginaba. Basta, nilabas na niya yung camera.
Oo.
Umihi siya, nakaganyan.
Mm.
Tapos,
Binuyang-yang talang
In all its
binuyang doon sa urinal.
talaga.
glory.
Yes! Spelled, ano, glory. <laughs> The glory, the glory.
Glorified.
Oh, eto. Hindi, nako, maluloka lang kayo kung sino.
O, tapos?
Tapos, akala, parang dating sa, ang dating sa mga Becky, parang ano, ano ba to, nagpapayami, nagpapagetlak, anong
Talaga, pagkagulo, oo. Oo.
Oo, oo, oo.
gusto? Alam mo kung ano naging ganap?
Mm.
Ano?
Walk out!
Ang mga akla.
<laughs> Ang mga
Bakit?
Sila pa ang nag-walk out?
akla walk out! Sila nag-walk out para hindi nila na-take yung ginawa ni male person na, ano ba itong baklang?
Hindi nila maintindihan.
Parang ano, pushing his luck too far.
Oo, oh, sabi, sabi, ano ba to?
Ay!
Sabi ng mga bakla, yung, yung naghihilamos to sa lababo.
Oo. Oo.
Oh.
Ang tinigil, lumabas.
Oo, oh,
Tapos may, may bagong pasok.
Oo.
Nung nakita ganun, ay, ibis na mag-urinal, nagpunta na lang sa cubicle.
Ah, ano, oo. <laughs>
Ah.
Tapos yung mga lumalabas sa cubicle, nung nakita, ay, nagmadali, lumabas.
Oo.
Kasi hindi nila gusto yung nakita nila?
Hindi nila bet si male personality.
Ah. Alin ka doon sa naghihilamos, galing sa cubicle? <laughs>
Ako yung papasok pa lang.
Ayun na. Naku, Etchos.
<laughs> Ako pala.
Hindi ako naniniwala.
Di aamin ako, ako po yung male personality.
Actually, yun yun.
<laughs> Hindi, hindi.
O tapos,
So yun, so lost in space ang male personality.
Oo.
Walang pumansin sa kanya.
walang audience.
Kahit naghubo na siya't lahat.
Oo.
Nandun siya sa urinal ha, pero wala talagang pumansin sa kanya. Imbis na talagang ano siya, pagpiestahan siya,
Ah, ah,
Oo.
walk out talaga yung mga bakla.
Sino yung male personality na yan?
Naku, i-relate natin siya sa... Ano to? Ano ito?
ah.
Ano?
Look down. No, walang nag sound effects lang.
Ah, hala. Sound effects ba yun?
Mm.
<laughs> Naku, paano ko ba to? Ah, naku, ang kanyang initials pwedeng i-relate sa isang malaking uh, lugar sa South.
Ano yung malaking lugar sa South? Malay ko dyan.
<laughs>
Mag-iisip pa ako ano
South.
Naku, huwag ka na magbigay ng letra.
yung malaking lugar sa South. Oo.
<laughs> Yun ang initials niya.
Di ba?
Yung lugar ang sasabihin ko.
Oh.
Huwag na rin! <laughs> Tapos, pwede rin siyang i-relate.
Hindi ko rin alam, hindi ko mag-get yung malaking lugar sa South.
Oo, hindi ko mag-gets. Ko. Kaya mo na siya magbuyang-yang dyan.
Tapos, oo, yan mo.
Oo. Di wala na nga pumansin, tayo pa
Oo.
Wala.
ba? Papansin pa?
Naku, pag na, alam mo,
Ano nga?
Ah.
sure ako, kapag nakasabay to ni Ambet sa C R,
Oo.
Hmm.
walk, baka hindi lang niya i-walk, baka si Pai pa niya.
Ay talaga?
Nako, hindi tayo sure.
Si Net.
Worse.
Ha?
Mm.
Baka type niya yan. O, sabihin mo sino.
Oo.
Huwag kang maingay, ha?
Ay, titingnan lang namin, oh.
Oo.
Sabi ko na eh.
Oh, patingin nga.
Hindi, hindi, sabi ko na nga ba yun yung...
Oh, yan.
Grabe! Nung linggo lang ba yun?
No.
Patingin nga.
Oo.
Ano ka? Nung linggo niya
Ay, kasi
Ah.
ginawa?
nahihiya.
Ginawa niya nung linggo?
Alay ko.
Oo.
Bakit?
Hindi ko rin alam.
Ah.
Ayun ang chika doon sa isang table.
Ah.
Exhibitionist.
Oo.
Wait lang, nung
Oo.
Yan eh.
linggo niya ginawa.
Oo, Borta yan eh.
Oo, borta yan.
Huwag na! Tama na!
Oh.
Dahil dyan babati ako.
Sinabi ko lang naman na Borta.
Oo, di ba?
Oh.
Katabi ko pa naman to.
Oh.
Babati ako!
Oo, bate ka na.
Hanapin na lang nila doon sa letter na, sa mga letrang Borta.
Ah.
Tama.
Oo.
Sabi ko na ano, pinakamalaking lugar sa South.
Sabi ko na nga, you know, i-probinsya mo sana yung sabihin ko, di ba?
Oo nga.
Hindi. O, dahil dyan, hello
Oo.
Ah.
muna. <laughs> Kay Gracie Cornejo, and get well soon.
Oo.
Kay Miss Bell and Constantino family ng Tolits Peri Peri Pasig. Lagi sila nanonood dyan sa kanilang restaurant.
Hello?
Alam niyo na. Oh. Si Sneezy Solis McDonald na lagi nanonood.
Yes.
Hello?
Hello?
Batiin ko na rin si Alan Jones kasi
Yes.
Ay, Alan.
lagi siya sinasabi nanonood siya. Oh.
Mahulaan ba ni Alan yan?
Hello, Alan D. Naku, nose niya.
Oo, kasi nandun siya. <laughs>
Oo.
Nose niya ngayon ko pa.
At saka, katabi lang niya yung letra.
Ay, hindi. Ano?
<laughs>
W T F U sa YouTube. Ayan, yun lang po.
Ah.
Thank you. Next hashtag.
Kaloka? Nung linggo lang.
Talaga? Hep, hep! Happy!
Happy.
Akin yan!
Ah, go.
Hep, hep, happy. May kinalaman naman po ito sa isa.
Grabe naman yung hula ni Gracie.
May kinalaman ito sa isang hunk actor naman na di umano talagang siya ang nagbibigay ng mga kakaibang candy at mga kakaibang inumin na,
Ah, okay.
Mm.
na ina-allowed to eh. Yung may mga nakahalong ano, may mga nakahalong hindi naman cannabis actually, pero may relasyon doon. Kasi di ba meron tayong, sabi nga ni Catriona Gray, merong yung, yung marijuana pwede sa mga mga for
May sakit, oh.
Medical, uh, ano?
may, oh, medical purposes at saka yung for fun chuchu.
Ah, ah, ah. Ah, ah.
So, sa isang ano, sa isang taping, sa isang series, itong hunk actor na to, siya pala yung nagre-regalo kasi nabibili to may dugong may dugong foreign din itong hunk actor eh. So parang nakasanayan niya na na ginagamit niya pag gustong mag, maging masaya lang, chill-chill lang.
Okay.
So may mga may mga gami-gami na something-something na gano'n na sabay sila silang
Ah.
Oh.
pag nakaka, naka, natitikman nila or naiinom na nila, sabay Sabay-sabay daw sila nag-hep hep happy na yun ang tama sa kanila. Pero hindi naman addictive ha. Kin kinaklaro ko po ito ha. Hindi naman siya yung pinagbabawal talaga. Kasi may mga may mga gamot pala talaga at may mga kaka, may mga pagkain, candy na may merong halong gano'n.
Ah, merong halong gano'n.
Kagaya nung ginagawa na oh, di ba?
A little bit of it.
Parang gano'n yung mga
Hindi ako pwede dyan. Baka,
Bakit?
ay, bakit? Mag-hep hep happy ka rin?
baka mangenge ako. Takot ako, takot ako sa ganyan eh.
<laughs> Hindi naman. Hindi, may mga candy talaga na, na iba yung ano.
Oh, kaya nga, baka ano.
Pero alam mo, dahil dyan, naalala ko, iin- kakainin ko mamaya yung parang gummy.
Oh. Oh.
Pampatulog naman yun.
Oh, see? May
Baka tumawa ka ng tumawa.
Pampatulog nga eh.
<laughs> Kaya ba natutulog ka? Baka tawa ka ng tawa?
Para ako'y ano, makatulog.
may mga gano'n. So masaya lang ngayon dahil nagtapos na yung series, parang gusto sabi ng mga taga-production at saka sa mga ibang co-stars niya, parang mamimiss nila yon kasi nagre-regalo talaga si uh, hunk actor ng, ng gano'n. Every now and then, na may, gusto, pag nai-stress sila, yung mga eksenang kukunan
Hingi ka nga, try natin.
Ay!
nila.
Ah, sabay ganon
<laughs> Oo,
<laughs> Hindi, pero
eh.
di ba?
alam mo, sorry, ako meron akong taping na ganyan dati. Meron akong kilalang isang actress.
Mm. Oh, actress naman.
Actress, ah, no, actor to, di ba?
Oo.
Actress naman, siya naman na namumuno <laughs> na, na mamigay ng ganyan.
Na ganon.
Hindi ko talaga kinetlak, afraid.
Ah. Ah, uh, 'di ba? Pero meron gano'n, pero walang walang ano 'yon, hindi addictive, hindi ano.
Ah, meron gano'n, oo.
'Yun lang, masaya lang kasi
Hindi ko alam, may tawag dyan eh. Wait, ano nga ba? Pero pagka pagkain siya, ah, ah, ah.
pa, basta, basta happy-happy lang. Mm-mm.
Ano?
Basta may tawag na <laughs> dyan.
Wait, nala, nasa dulo ng dila ko, promise.
Oo.
So ang saya ngayon, malulungkot sila kasi nagtapos na yung series.
Um,
So, sino yan?
Wala na daw supplier. Wala na daw supplier ng mga hep hep happy.
Ah! Sino yan? Si sino?
Isang hunk actor na gwapo. 'Di ba?
Bata pa.
Hindi na siya masyadong bata pero bongga pa rin siya.
Matagal na sa showbiz.
Matagal na, medyo matagal na sa showbiz.
alam ko yung tawag,
Di ba?
Kaya alam na niya.
tawag nga dyan.
O, kaya alam na niya.
<clears throat> Alam niya na.
Oh.
Anyway, magandang magandang gabi at happy viewing po sa Ako Bicol Party List dyan kina Congressman Zaldy Co at kay Ma'am Mylene Co.
Pamaypay.
Belated happy birthday kay Ate Josie Dagami Johnson dyan sa Sydney, Australia, kay Ate Jackie La Chica, kay Roger Esmer, pati na rin kay Jeric De Lucientos, kay Sarah De Lucientos, thank you pag watching, and kay Lolita De Dios Katsuki sa Japan, of course. Pati na rin po kina Tito Manny Garcia, Kuya Rina De Leon, sa Faces and Curves, Ideal Vision, Gorgeous Smile, Simas Philippines, M-Well, Gabay Guro, malapit na September, nagkita kami kanina ni ano, Dominic Roque, mag-host kami, Chuchung Chung, and Mama Sheikha Revilla, maraming salamat po. Thank you.
Ayan, thank you. Dahil dyan, anong next hashtag?
Hep hep!
Ay,
Happy!
My bro.
My bro!
Oh, lalaking-lalaki naman.
Kanino ya? Ah, ah.
My bro!
Bro.
Oo, sa'yo.
Bro. Naku, parang gusto ko i-connect
Pare.
oh, lalaki naman kasi involved, hindi mga hunk, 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 hunk.
dun sa... Para... Ay.
Oh.
Mga male personality na
Oh.
Ay,
akla.
Oh.
galit.
Oo.
Oh.
Parang gusto ko i-connect dun sa kanyang blind item na una.
Correct. Oh.
Bro. Mahilig sa bro.
Mahilig ba yan?
Oo. <laughs>
Ah.
Parang hindi yata.
Ah. <laughs>
Go ahead.
Hindi, ito yung, yung sikat na actor, award-winning actor na may kapatid pala yung ano, ah,
Award-winning.
Becky.
stepbrother na hindi Becky, Pa, mag, maganda yung yung posisyon niya sa, ano, yung elected official pala sa isang probinsya sa South.
Ah. Yung kapatid niya.
Kapatid. Totoong kapatid.
Ah, kapatid niya.
As
Ano, half brother.
Half, half brother.
half-brother.
Okay.
Yon. So, ah, half
Half-brother ni aktor. Oh.
Oo.
brother na actor. Si actor pala.
Oh.
Pag kumbaga, hindi, hindi na nauungkat yun na meron siyang half brother, naungkat noon yun, pero hindi na pag-usapan masyado.
Oh.
Pero yung kapatid niyang to, ah, hindi na nakikialam dun sa artista niyang kapatid.
Kay aktor.
Oo.
Ah, kasi nga, eh, maayos naman ang buhay nila kahit pwede siyang magpatulong. Kasi nga, nagiging bit player din pala yung kapatid ng actor na yun.
Na elected official na ngayon.
Oo, bit
Oh.
Ah.
player pala. Nung nakita ko yung picture niya nakasama yung tatay, ay kamukha nga nung award-winning actor. Pero quiet na lang siya, hindi na lang siya nagsasalita.
Ah.
Basta nasabi lang yung kapatid ko yan, stepbrother ko yan.
Parang nabasa ko yan.
Hmm. Ayun.
<laughs> Sino yung... Teka lang, ito
Parang nabasa ko
Oo, si
wait,
yan.
Kachong.
hindi kaya ito yung kapatid nung nagjubo sa...
<laughs>
<laughs> nagjubo sa C R?
Hindi naman, hindi magkalayo sila eh.
Ah, magkalayo ba sila?
Oo.
Oh, baka i-relate.
Tsaka,
Hindi siya, hindi rin siya nagbibigay ng happy-happy na
hindi.
Oo.
pagkain. Ah.
Ano lang siya,
Oo.
Mm.
quiet. Oo.
Quiet.
Anong posisyon niya sa local?
It's all quiet and hindi, board member yata.
Mayor ba siya?
It's all quiet on the Western Front.
Ah. Western Front.
Wow! But we're, we're from the East, ah.
Southern Front.
<laughs>
Oo, akala kasi nila, porque kilala nga yung kapatid na artista.
Ah.
Akala naman, oo, umasa sila.
Umaasa sila.
Oo.
Tsaka akala nag-acting-acting na rin kasi yung, yung, yung elected official, akala niya hingi ng tulong doon.
Yung elected official.
Basta nasabi lang niya,
Ah, kumbaga, kahit magkapatid sila, hindi na
hindi siya, ano, hindi
Walang
ginagamit yung isa't
niya ni,
pabor-pabor,
isa.
hindi niya
Ah.
oo.
ni-istorbo.
Yeah.
Kaya yun, basta lang,
Ah.
Hindi ko ano, pero nabasa ko yan.
basta hindi niya man tinatanggi na
Sino mas pogi? Si elected official o si ano, actor?
mas pogi yung si aktor.
Si actor.
Ah.
Siguro naman, kaya nga
Oo.
Oo.
aktor.
Malay mo
Oo.
Hindi tayo sure.
naman.
Diba?
Ah, pagka huwag ka na magsalita, mamaya.
Sabay sabi tayo sure.
<laughs>
Na napapanood ba yan sa Batang Quiapo?
Ay, hindi.
Ah, hindi.
Ay.
Hindi, iba.
Kasi madami naman sila dun, no?
Oh, marami pero hindi.
Sa Black Rider.
Baka marami din sila dun.
Malama. Sa Black Rider.
<laughs> Malamang.
Pinag-isipan niya, oh.
Parang, oh, hindi sinabi sa may
Oo, parang oo.
Oo daw,
nagsinabi sa akin,
Oo,
oo.
yun, hindi ko, hindi ko sigurado pa masyado.
oo, oo. Oo, kasi madami
Pero,
Hindi ako naniniwala, hindi mo sigurado kasi nanonood ka ng Black Rider.
nga, marami.
bakit ano?
Oo.
G M A yan, lagi ka nanonood ng G M A, ha?
Oh, for lack of better things to watch.
Oo.
Grabe yung for lack of better things to watch.
Oh. Kaya nga, ngayon ito, oo, naku,
Ah, nasa abot ka may pangarap ba?
Di pa ba tapos?
sawa na ako ron.
Ah, wala
Oo,
Di ba
na.
parang palala,
napatay na si Moira?
Di ba wala na si Moira?
palala ng palala na.
Di ba wala na?
Diyos ko,
Ah!
Kaya ayaw na niya manood.
ayoko na nga manood.
Wala na si Moira.
Oh, ano lang favorite mo?
Ano ba?
So far.
My guardian alien.
Wow!
Ah!
Ah.
Ah!
Ayun na.
Okay na!
<laughs>
Hello to One, One Freedom Society tsaka yung mga, no, no, yung mama, uh, grandson ko, si Moby, si Mackenzie, iba, iba po, marami sila. Maraming maraming salamat. Thank you. Iaral kayo mabuti.
Ang tipid naman.
Oo, tama na yun. Diyos ko, dami-dami na.
Mm-mm.
Next!
Oh, next hashtag!
Ay, ito na. Grabe.
Doctor, doctor, ah, naku, iba, dahil dyan, iba blind item po ni Rose ang kanyang sarili.
Eto, eto na nga, alam mo, nung binigay ko yung hashtag na yan,
Oo.
Ah.
syempre wala naman sa isip ko na ako ay not feeling well, na ano.
Oo. Oo. Well, oo.
Tapos kanina nung nandito na sabi ko, parang yung hashtag ko, parang, <laughs> parang masyado naman connect or relate.
Oo.
Anyway, yan nga, doctor, doctor, I am sick. Pero doctor, doctor, ayoko na maging sick.
Yeah.
Anyway, eto na nga. Ah, ang bida rito ay isang uh, singer.
Male, female.
Pwede ba wag ko na sa... Oh, sige na nga, female
Uh, uh, oh, female
Oo, pwede kailan
singer.
singer.
sabihin.
Oh.
Okay, okay.
<laughs>
Hirap pa. Isang female
Ah.
Oo.
Ah.
singer na kilala siya sa pagiging uh, relihiyosa.
Mm-hmm.
Mm.
Okay. May pagka-relihiyosa talaga siya.
Ah.
So, naimbitahan itong si female singer sa isang event.
Mara ikaw religyosa ka rin, di ba?
Ang event na to ay uh, event ng mga doctors.
Ah.
Okay? Uh, pa-medical practitioner, ganyan.
Ah.
So, sing, sing, si female singer. Then, after niya mag uh, uh, umawit, syempre, nag, ano, spiel, spiel. Tapos sabi niya, uh, anyway, eh, maganda, ipinasok niya yung kanyang uh, pagiging relihiyosa.
Hmm.
Sabi niya, uh, alam niyo po, na ano, sa totoo lang, ang talagang, uh, parang to, to this effect ha, ang uh, talagang nagpapagaling sa atin, ang totoong healer, na ako naman ay super agree,
Mm.
Hmm.
uh, ay ang ating, uh, of course,
Mm.
Ang ating
above,
Mm,
Panginoon.
oo,
ah, okay.
Ah.
oo, ayoko din kasing gamitin ang pangalan nilo
Mm.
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 sa mga ganito.
Mm-mm, mm-mm.
Anyway, ayun na nga, ay ang nasa taas, ganyan. Kaya, uh, yung mga doctors, hindi po sila ang kailangan natin. Hindi po sila <laughs> ang nagpapagaling. Kung hindi, ang,
Nakakaloka naman.
Okasyon ng event ng mga doktor yan, ha?
<laughs> Kawa na mga doktor.
kundi yung nasa itaas.
Ah.
So, syempre, naloka ngayon to mga doktor.
Oo, siyempre.
Oo!
Oo.
At sabi nung, eh, meron akong knowing doon na, na meron akong
Sino ba nag-invite dyan?
Hindi siya sinampal, bayad ka!
knowing doon na pa, na, na-shock talaga sila.
<laughs> Siyempre naman, no?
Sabi na, ano to? Ano to? Event natin para tayong, ano,
Para minamaliit,
<laughs> Ino-okray
minahait.
oo.
Oo.
tayo?
Well, sabi nga ng mga doctors, at ako ha, kahit pag Siguro kayo din na-experience nyo. Pag nagkapa-check kayo, sinasabi naman talaga na kami po ay uh, ano lang, uh, instrument lang.
Oo, kung ano. Mm.
Instrumento, oo.
Instrumento.
Pero iba pa rin po ang prayer. Na totoo naman talaga.
Ah.
And I really believe on that. So, siguro baka ganun ang gustong uh, ihatid o
Eh, parating, oo.
Mm.
iparating na mensahe nitong singer na relihiyosa.
Kaya lang,
Kaso, out of context ang nasabi, nakapanlait pa ng bonggang-bongga.
<laughs>
para sabihin niyang, hindi natin kailangan ng mga doktor dahil hindi naman sila totoo nagpapagaling.
Oo. Nakakaloka.
Lucrecia sa clue!
Clue!
Fresh siya talaga.
Mm.
Basta female singer siya, isa din siya sa mga kilalang uh, napakahusay na singer, diva. May mga hit songs din ito.
May edad na.
Yan.
May edad na?
Ah, pwede nating sabihin oo, yes, kahit paano. Hindi naman na siya yung mga tipong Morissette or K C Tandingan, no?
Ah.
Hindi naman na ganon.
Hindi, hindi mga baguang singers.
Hindi naman na yung mga
Oo.
Ah.
So, veterana na to.
ganong level. Oo,
Ah.
Oo.
yan.
Yung mga Kulides type, Sasha Padilla, ganon.
Okay na yan. Dumarami. Anyway, mali ang mga hula nyo.
<laughs>
Ayan.
Sino yun?
Ah, gusto ko muna batiin ang aking pinsan na si Irene. Talaga namang regular na nanonood sa atin. Hello, Irene, na nanonood ngayon.
Ah.
Ah, Irene, kailangan ko ng ano, ng Usana. Oh,
Oh, sabi, oh,
Ah.
ayan.
Irene, Irene, I am sick. <laughs>
Yeah, I, I, I am sick. Padala mo na ako ng Usana. I need that.
Ano yung Osana?
Ah, uh, it's a supplement which is a
Vitamins. Ah.
Ah, okay.
good. Ubus na, ubus na, oh.
<laughs>
<laughs> So, yon. Tapos, uh, syempre gusto ko din batiin ng aking uh, ninang at ninong, ninang uh, Nene and Ninong Jean ng happy forty-ninth uh, wedding anniversary.
Anniversary. Yeah.
Kaya next year ang ating bonggang-bonggang golden anniversary.
Golden.
Yan po at uh, uh, again kay Jerry Tala na nanonood. Hi Jerry.
Jerry Tilan.
Uh, chika tayo.
Hula na.
Uh, uh, then, uh, hello din sa ating mga regular viewers. Of course, si Ate Janet, si Mars Ching, si uh, Ninang Limor, at saka si Ninong Boyet and Ninang Maribel. Ayan.
Ah, may pina-flash si ano yan, no?
Yan na.
Oo. <laughs>
Pati na sa mga team replay. Diba?
Ano, babati pa ba kami? Hindi na.
Di, di, dito ba?
Ala. Bago, ba bago tayo magsara?
Tama ba ako?
Ay, ito na.
<laughs>
Total. Yaman lamang at talagang, talagang nagkaka, nagkakalabasan na.
Kaloka kayo!
Mga Marites, salamat po. Lalo na pinanood ng live sa amin ng ilang, isang oras, mahigit.
Yes, thank you very much.
Thank you, thank you. Basta tutu- tumutok kayo tuwing Sabado ng gabi sa All T V.
Pero sa Huwebes, meron pa tayong
Oh, meron tayong
Yes,
live.
Live nine P
live.
live
M sa
Oo.
on Thursday.
Thursday.
Yun.
Yes, we love Thursdays.
Oo.
Wow, yes.
Niyong, Niyong, hintayin mo ako na.
Ah.
Huwag kang pasaway.
Aray ko!
Ay, may, may issue ulit bago?
Issue na naman.
Thank you, Kiko. Pag-drive sa akin.
Hello sa aking anak. Hello, Gio.
Ah.
Pare.
Love ka ni Mami.
<laughs> Ayan na.
O, yun na.
Wala na, Mama Tess. Siya po ang The Who mula sa Marites University!
Marites University!
May ganon.
Ugbo, Ugbo, twenty-four seven.
Na.
<laughs>